Mayugyog. Ay, mayugyog. Ah. Ni. Ah, sister, sila. Oh, mayugyog ba?
Huwag kang nang pamanya. Di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya.
Sexy. Sexy. Sa plate mo yun. May bakulod ka? Ah.
Pabakulod mo na ako.
Ah, sexy mo dyan ah.
Ayaw na kitang pakawalan. Lahat ng mga hinahanap ko sa'yo natagpuan.
Pwede mo dalhin mo na rin ako sa langit?
Ay, gusto mo ba?
Pwede.
Sabay ka sa flight.
Ah, dalhin mo ako sa langit. Ah, sure ka? Ah. Antayin kita na na.
5 minutes later.
Di ba kanina ano ka? Stewardess ka? Nangyari sa'yo?
Wala, ito na.
Sexy mo ngayon ah. Pero may pambato ako sa'yo. Okay, sige. Anong talent mo pagdating sa kama?
Talent ko?
Oo.
Siguro ano?
Oral. Oo. Anong talent mo pagdating sa kama?
Damn, girl.
Lahat kaya ko.
Kaya mo lahat?
Talented ako eh.
Wala, tangina. Panis to, Kuya Bon, no? Panis. Tingnan mo ah. Mami, anong talent mo pagdating sa kama?
Muscle control.
Muscle control.
Patay! Nanay ko yan, nanay ko yan. Diba? Diba, may mami? No, iba-iba, no? Hindi mo na ako love, no? Pinapakya mo na ako, no?
Gusto ko nga ganun.
Ay, gusto mo ganun?
A few moments later.
Pre, pupunta kami 7-Eleven, yung stewardess. Ay, mayugyog, oh. Ay, mayugyog. Mayugyog. Ay, mayugyog. Ah. Ni. Ah, sister, sila. Oh, mayugyog ba? Ah, mayugyog, no, mayugyog. Ay, sa inyo, mayugyog dito. Yung ano?
Mayugyog tong kotse mo?
Oo, oh, mayugyog.
Sira yung ano.
Tawag dito sa kotse.
Sira yung shock.
Ay, Don, brother! Ay, Daniel! Idol! Daniel! Daniel! Idol, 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 don, don, idol, oh. Doon lang, may kita mo yung blue na kotse. Idol, pa-picture! Idol, si Daniel. Si Daniel. Tangina, mabounce talaga, mabounce. Mabounce.
More moments later.
Ano, Jane, Jane? Paano, Jane? Paano? Ay! Hindi pa patalo Krista Miller namin dyan. Nabulutin, paano ba pumulot ng panty?
Yeah. Wow, wow. Alam mo ba, girl? Yeah.
Ang ganda ng gold mo. Wait lang, tinitingnan ko yung gold eh. O, tingnan mo, ang ganda ng gold. Ang gold mo ah. Get totoo to?
Ha?
Totoo.
Totoo.
Ano magalit, mahal? Mami, mami, tingnan mo, mami oh. Mami, ang ganda ng gold ni Krista Miller. What? Oh. Love you.
Sabi mo mukha mo.
Ay, magalit. Ay, paano yung galit?
Di naman lahat ay maaakit mo sa osos mo. Huwag kang nang pamanya. Di porket napatingin sa'yo, ikaw na ang gusto. With Papa Star, with Papa Ras. Kami ay pas pag carbon lo di nilabas. Yeah.